So, ayun ma'am, ah, may tanong ang sambayan ng Pilipinas sa inyo.
Okay.
So, okay lang ba tanong sa inyo?
Opo.
Ah, ma'am, single pa po ba kayo?
Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo.
Okay, para kay crush to. Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala kahit di mo ako pansin. Honey, my love, so sweet.
Ah, my name is Reyna Lintan po. Ay, rotation po kasi kami. So, minsan po ako po sa cashier, then minsan ako po yung nagsiserve.
Po ba tayo nagko-commercial model?
Hindi po, yung ate ko lang po.
Ay, hindi. So, ayun nga ma'am, may tanong ako sa inyo. Sa, sa inyong tatlo, sino yung pinakamaganda po?
Si ate po.
Para sa iyo, yung ate mo yung pinakamaganda, si Princess.
Kon Opo. Opo.
Ah, yung pangalawa, sino yung... pi-
<laughs> Si May po.
May, so, ikaw yung pi- pang top three.
Opo.
Bakit?
<laughs> Feeling ko lang.
Bakit top three? Feeling mo lang.
Opo.
Ah, ah.
Hello, my name is Fraudin May Dijel.
So, ayun nga ma'am, ah, tawag dito. Nagmo-model po ba kayo?
Ay, hindi po. Hindi po ako nagmo-model.
Ah?
Wala po akong experience sa model.
Oo.
Mod Kaya nga po, na, sinasabi din po ng ate ko, dapat daw po mag-model ako para daw pagkakitaan din daw po yung ano.
Mm. Pero wala po kayo experience, mga ganun ganon.
Wala po.
Model, mga commercial model.
Wala po.
Ah, wala po. Pero kung bibigyan kayo ng chance, gusto nyo bang maging model?
Ay, syempre po, kasi ano din eh, once in a lifetime din naman po yung ano, pagmo-modeling.
So, ayun nga ma'am, sa inyong tatlo, sino yung pinakamaganda sa inyong tatlo?
Lahat naman kami pantay-pantay eh.
Pero kung i-rate mo,
Parang may difference din kami ng kagandahan. Hindi lang yung parang nag-uunahan sa ano.
so kung tatlo po kayo maganda, kung i-rate mo, sino yung pinakamaganda, top one para sa'yo?
Ano po, si Ate Princess po.
Bakit si Ate Princess?
Kasi po, iba po yung ano, yung ganda niya sa amin. At saka po, ani, at saka ano din, yung mukha niya po.
Mukhang Koreana, no?
Yes po.
Yung pang top two, sino para sa'yo?
Si Reynalyn po. Kasi po, ano yung kagandahan niya po, parang kakaiba din.
Bakit si Reynalyn?
Parang morena girl po siya.
Ah, so ikaw yung pangatlo.
Beautiful. Opo.
Bakit top three yung nilagay mo sa sarili mo?
Kasi po, ano eh, parang, parang, ano, parang level three lang po yung kagandahan ko. Kasi parang ganun po yung nakikita ko. Yun lang po.
Hello everyone, my name is Princess Tan. Um, bali, last November po, nag-operate na po kaming dalawa. Ay, actually, kami pong magkakaibigan. Kung paano po ipapasok po yung business namin dito po sa Somo Market. And ayun po, na, nakuha naman po namin siya kasi nga po, affordable naman din po and kakaiba. Hindi nga po tawag sa akin is Ice Cream Girl.
So kung ngayon tatanungin ma'am, anong grupo or
Code name ang mas magandang itawag sa inyong tatlo?
Sa aming tatlo po, Powerpuff Girls na lang po.
Power or Power Crepe Girls.
Yeah.
Ganun lang.
Oh, yun.
Mas okay yun.
Okay din po yun, kuya. <laughs> Yes po.
Kasi mas gusto nyo yung parang Powerpuff Girl, no?
Yes po, yun po. <laughs>
May lahi po ba kayo?
Um, maybe ten percent lang po Chinese kasi sa side po ng daddy ko.
Nagmo-model po ba kayo?
Um, dati po nagmo-model, nagmo-model commercial po ako, but now po, in-stop ko na po.
So, ayun ma'am, nagti-T V commercial din po ba kayo?
Um, nagkaroon po ako ng isang commercial lang po, yung Love and Kisses Cologne po. Sa Facebook and YouTube lang po siya pinalabas. And nagtry po ako mag-audition po sa iba, kaso hindi po ako nakuha. Then ayun lang po yung naging ano ko po.
Nakapagsabi na po ba sa inyo na mukha po kayong Koreana?
Marami po, <laughs> marami po. Kadalasan ko po naririnig yun. Siguro po dahil po sa makeup ko po.
Sino po yung pinakamaganda sa inyong tatlo?
Pantay-pantay lang po kami.
Pero kung irarank mo siya, sino po yung pinaka-top one?
Iba-iba. Top one po, mm, siguro po si May, sunod po si Reynaline, and last po ako.
Bakit po pangatlo po kayo?
<laughs> Hindi po ako nagagandahan sa sarili ko. Saranghe. Annyeong!
Ah, ma'am, may tanong po ako sa'yo. Yung tanong ng sambayan ng Pilipino, ma'am. Ma'am, single pa po ba kayo?
Hindi po.
So, ayun, ma'am, may tanong yung sambayan ng Pilipino sa inyo, ma'am. Okay lang po ba tanong?
Yes po.
Ang tanong po ng sambayan ng Pilipino, ma'am, single pa po ba kayo?
Opo, single po ako, no boyfriend since birth po.
Ma'am, single pa po ba kayo?
Yes po, single pa po.
Um, please come come visit us here at Somo Market po, located po sa Molino, Bacoor, Cavite. Open po kami from Friday to Sunday, two p m to ten p m po.
Hi, hello po, ini-encourage ko po kayong bumili ng crepe, ano, crepe namin dito sa Somo, and you will know how best our food is.
Hello everyone! Uh, come and visit us here at Somo Market located at the Anghari Molino. Um, kung gusto niyo po matry yung ice cream crepe namin, punta lang po kayo dito. Banda po siya sa likod, ah, likod po ng Potato Corner.
So, ayun, ma'am, pag bumisita po ba dito, pag bumisita po ba sila dito, makikita ka po ba nila?
Ah, depende po kasi po minsan po wala po ako. Pero kadalasan naman po siguro nandito naman.
Honey, my love, so sweet.